Ay, pero parang, ay, parang green.
Tingnan natin to, ayan. Magkano siniguelas?
Ay, ate, hindi maganda.
Matamis na po. Matamis na po.
Maganda yan, ma'am.
Kuya, panghugas.
Oh my God, parang ang sarap. Parang ang sarap ng ano, Indian mango.
Yeah, mukhang... Kaya lang wala bang ano, walang...
Ha?
Ano lang ito, ma'am.
Panghugas?
Pero ay malambot.
Okay, okay.
Ay.
Ito, matigas mo. Malutong. Malutong. Crunchy. Matamis.
Ano lasa, tita?
Hindi pa masyadong sweet.
Okay naman. Yeah, sure.
Ma'am.
Anong school mo?
Med student po ako sa UST.
Oh, UST medical student.
Hi.
Okay.
Hello po.
Parang di naman matamis.
Ah, 50 na lang.
Okay. Yung mga red.
Ready.
Yung pula,
Yung mga red lot.
Wala.
pula.
Ay, nako, mas maganda yung siniguelas sa other side.
Hindi na, ma'am.
Sa inyo rin yun?
Ito, parehas lang.
Parang malaki yun.
Malaki yan, ma'am. Nasa ano lang.
Tingnan nga natin yon.
Teka, wait ha. Look namin.
Sige, bili lang ako ng kalahating kilo.
Okay, lahat. Okay, let's go.
Kano?
Pero amoy wiwi dito, ha? <laughs> Oh, eto, better.
Ganon, mas mapula to. Tingnan natin. Tingnan natin, magkano isang kilo?
200 po, ma'am.
Yeah.
Yung red. Nako, ate, pinapawisan ka. Kailangan mag-fan.
<laughs>
Kasi, guys, it's summer today and it's really hot outside, ha?
Yeah.
Sobra tong summer na to.
Sige, ilang kilo na yan? Yeah. Doble mo na yung plastic.
Ayan. Di ba, ate, better?
Yeah, pupula pa to.
I have more.
Yeah. Okay.
Okay.
Indian mango, ma'am.
Ha, okay na to.
Teka, baka overripe tong isa na to, oh.
Sige, bakit doble na yung plastic, ha?
Ay, okay. Okay, doblehin mo yung plastic.